Hello once again mga KA-SUSHI, no. Hinangi, hinango ko na nga pala yung chicharon natin. Kailangan na hanguin. Tapos papakita ko na sa inyo yung eksaktong luto uh, ng first fry. Bali may second tsaka third fry pa po siya, no. Ayan na po siya. Ihangungin nyo siya. Baka bukas na po tayo magluto para makita nyo kung paano. Okay? Ayan. Yan, ganyan. Ganyan dapat yan. Yan, ganyan dapat ang itsura niyan. Palalamigin natin yan kasi hindi pa pwedeng magprito ngayon kasi nga matigas, kailangan mapalamig yan. Isang araw siguro. O hanggang bukas yan, o, backpack. Yan. Diba? Ganda. So, ang price pala nito is nasa three thousand C F P, no, sa Pilipinas. Pilipinas nasa one thousand. Siguro kailangan kumita ka rito. Siguro to pag naluto, pag naluto yan, umbok na siguro yan. Umbok na yan. Yan mga KA-SUSHI. Diba? Ganda oh. Yan ang tamang proseso niyan, okay? Yan ang tamang proseso niyan. Second. Diba? Uh, golden brown na medyo namumula-mulaklak siya, ganyan. Uh, pag prito mo natin yan bukas, okay na, okay? So mga KA-SUSHI, hanggang dyan muna yung update natin. So bukas na lang ulit. Okay, bye-bye. Sensya na, tatlong upload tayo. Bye-bye.